Ang ganda maggawa ng video ngayon kasi is brown out. Ay, wow! Oh! May scotch tape nitong babae <laughs> itong naglaglagan. Ay, sariling gawa niya. Kuripot naman ito. <laughs>
Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Bagong tindera.
Ang ganda maggawa ng video ngayon kasi is brown out. <laughs> Wala masyadong ingay ng bansa. Hi! Good morning! Good morning everyone! Good morning sa lahat ng ating kababayan sa labas. Yung nagsusumikap para sa ating pamilya. Good morning mga OFWs. Good morning everyone. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Ngayon ko lang talaga ma-haul-haul ito. Unboxing pala. Mag-unbox ako sa aking JRS na pinadala sa aking dating ka-workmate. Wala na siya din sa work. Mga ilang months na at nandun sa kanyang kapatid na tindahan. So, andun din siya, nagmamanage sa kanyang mga... So, ang nakagandahan sa kanya is wala siyang renta, wala siyang arkila sa space.
Item.
Pina-display lang siya ni sister niya doon. At yung mga item niya, hindi rin ka-item ni sister. O, di ba? Tulong-tulong ba? At so, kumuha din ako ng item sa kanya. Kasi ito ay... Oh, baka gusto nyo, this is from Jensen, yung friend ko. Ito yung sa akin. O, ayan. So, tanggap ko to last few days. August. Kalimutan ko. <laughs> So, ito ay mga anik na kasama ng aking mga ribbons. Ito na yung ribbons ko na binibenta ko rin yan by meter. So, ito na ulit. Nakalimutan ko yung mga prices. Aray, aray, aray. Wow! Oh! Ah, ayan. Sandali. Ano ba to? Ito ay mga... Sandali nga. Lagay ko nga dito para magka... Hindi man lang ini-scotch tape nitong babae. <laughs> Itong naglaglagan. <laughs> So, ito muna. Item number 1. Kasi mahilig din ako sa mga abubot. Tingnan natin, oh. Ito ay, ayan, pangtali ng buhok. Hindi nakikita dito, eh. Ah, ito. Ayan, mga pangtali ng buhok. So colorful. Nakalimutan ko kung magkano ang price nito.
Ilang pieces ba to? Scrunchies. 50 pieces. 50 pala to. Ayan, satin. At ito ay sariling gawa niya. Kasi nga, ang space ng kanyang sister na doon din siya nakikilagay is tapat ng school. So, madami daw nag-order sa kanya nito. So, nung pag-order ko sa kanya, imbes sabi ko lang 20, sabi niya, kuripot naman ito. <laughs> Gawin mo ng 50 para hindi na maano daw sa shipping. So, 50 pieces to equals 400 o tag 8 pieces. Sabi, nagustuhan ko kasi mahilig din naman ako, diba? Meron ako. Actually, hindi to kasi. Oh, ito, diva, nabasa. Oh. Ito ay gift ko. Natanggap ko to kasama doon sa aking pag-bridesmaid last June. Oh, diba? Sabi ko kasi sa kanya is kung hindi mabenta, akin. O, <laughs> diba? So, ito ay, oh, ang gaganda ng kulay. Mga satin to. Ah, lavender, green, brown. Ba't puro brown? Sabi ko naman sa kanya is, okay. So, ang bintahan niya sa akin is 8 pesos. Ang sabi daw niya, ang bintahan nila doon is 15 pesos. So, i-check ko lang kung si 15 ay kaya bang shipping. Ang shipping is, pinadalhan lang niya ako ng resibo sa Messenger, 130. So, i-add ko to mamaya. Meron tayo, oh, listahan. 736 plus ang nakita ko doon, 130. Hindi daw? 736, 130, 866. Nagbayad na ako ng 500. Inuna ko kasi last 366. Sabi ko kasi sa kanya, oh, sige tulungan kita, pero advance lang ako ng 500. So, ito na din. So, hairnet. Hairnet. Ay, bakit ganito ang hairnet? Ang dagko man yung ulo. Ay, kasi meron akong kapitbahay ba nga nag-request dati na nag-work daw siya, di ba, mga staff. Sabi niya, in case of emergency daw may hairnet. Hindi ko pa kasi nakita kung saan ako bibili ng hairnet. Kaya sabi ko sa kanya, sabayan mo na lang ako ng hairnet para hindi ako lugi sa aking shipping. Paano ba to? Basta 5 to na hairnet. Hairnet, 5, tag 12 daw to. 12 sa kanya. So magiging, pwede itong ibenta ko ng 15 pesos or 16. At saka, headband, 12 pieces. 12 ba to? Ito, headband na Dito kasi sa amin, mahal ang mga ganito. Gustuhin ko mang bumibili ng mga ganito, pero, ay, Diyos ko. Ay, ang sikip. Baka magsabi. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tama naman. <laughs> 12 headband. Tag 15. So, magkano ang bintahan dito? Sa i-add ko na lang, mamaya ko na lang i-ano. Kasi meron pa palang shipping fee. Times 15%. Okay. Pwede itong tag 20. At saka slide comb. Ay, ang laki naman ito. Akala ko maliit. Slide comb, 12 pieces. Ay, gusto kong ganito, pero dapat pala maliit na slide comb. Yun bang panghati ba na ganyan? Ay, o siya. Saka ko pa siya i-message mamaya pag may kuryente na kami kasi na brown out na naman. So, and maganda siya ha. In fairness, kaso hindi ko expect. Ito lagi talagang pang ano niya lang kasi ito, sinisend niya, pwedeng dagdagan ito. Hindi naman ako nag-order nito. Sabi niya, pwedeng dagdagan ito. Ako naman, oo nang oo. Di ko alam na, akala ko ba yung half lang. Maganda yung half. Para, kasi pag ganito, parang mga lula na ata to, mga lula na ata to, mga malaki. <laughs> So, this is it. Ang sa akin lang, makatulong ako sa kanya. At the same time, pwede ko namang ibenta to, di ba? So, wait lang.
Wow!
O, di ba? Ang cute-cute. 50 pieces ng scrunchies, 12 pieces na headband, 5 pieces hairnet, at saka itong slide comb. O, di ba? The total of 736 plus 130 shipping fee is 866 pesos. O, di ba? Ang gaganda. Okay, I remember. Ito palang scrunchies, sa kumbaga wholesale price niya yung 8 pesos. Ang bintahan niya daw doon sa kanila is 10, 12 pesos isa. Yun. So, sabi ko dati sa kanya kung 12, pwede ko ibenta ng 15. Pero binigyan niya ako ng wholesale price na 8 pesos. Ganun pa din, 15 pa rin ang ibebenta ko kasi mahal din naman to doon sa bayan. So, nagdagdag ako ng in every item, yung shipping na 130, dinivide ko sa 4. So, in each item, merong 32.15 na dagdag. So, ang magiging puhunan ko nito is 8 pesos and 65 centavos kasi meron na yung shipping fee. So, ngayon, 865, ibebenta ko siya ng Pwede na 12. No? 865 plus 15%. Pwede na 12. Pero itong headband, ang headband is like, ganun din, 8 ang bintahan niya sa akin kasi nga na wholesale. Sabi ko kasi sa kanya, 5 lang siya. Hindi, wala <laughs> na akong magagawa. <laughs> 12. So, pwede ko siyang ibenta din ng 15 pesos. Actually, yung friend ko nasa GenSan. So, kung malapit kayo sa kanya, nandun sila naka-display sa Uprise Consumer Goods Trading, Tiongson Street sa Lagao. Tapat daw ng school. Nakalimutan ko lang. Uprise Consumer Goods. So, pwede itong mabigay niya ng wholesale price. Hanapin nyo lang si Stella. Stella siya, Stella. So, si Hairnet, mahal na to si Hairnet. Plus 32.50, 92 divide by 5, 18. 18 na, kasama si shipping. Siyempre, so magiging 23 si Hairnet. So, ayun. O, diba? I-consider din natin yung shipping fee kasi binayaran natin yan. O, diba? So, kung malapit kayo sa kanya, marami daw nag-o-order sa kanya nito, bibigay niya ng wholesale price. I-ano nyo lang, kausapin nyo lang si Stella kasi baka mabigyan pa kayo ng price, no? Discount price kung wholesale. Kasi yun ang sabi niya sa akin. Nakalimutan ko lang kung magkano talaga yung ano niya. Or binigyan lang ba niya ako dahil friendship <laughs> price. Hi! Oh, diba? Thank you so much, Stella, for this scrunchies. So, eto na ang lahat ng magiging tubo ko from this 414. Tubo na yan. Umabot ang lahat ng items is 1,280 minus the cost 866. Kasama na dun si shipping. So, ang magiging tubo ko, crossing my fingers, 414. So, okay lang to na matagal mabenta. Pero, ilang beses na din akong bumili ng mga ipit-ipit ng buhok na bibenta talaga. Do hindi naman araw-araw, pero nabibenta siya. Ah, di ba? May tubo akong 414. Oh, not bad. This is already so good. Oh. Stella! Stella Aurora, I miss you so much. Thank you for this. Dumating pala to sa akin noong August 16. Nawa tuloy ako kay J&T kasi nasa system August 13. Okay lang, hindi pa na-deliver. Siyempre, kararating lang, mag-segregate pa yan. Hinantay ko siya. Alam ko hindi ako mag-e-expect sa 14. Doon ako sa 15 nagtaka kasi hindi naman tumalaki yung city namin, ano. Pero hanggang 15 di pa rin. Message ako doon sa apps ni J&T kung asa na daw. Tapos sabi, Sa 16 pa daw ang delivery. Nagtaka ko ba, bakit 13, 14, 15, kailangan pang 2 days? So, nainis na sana ako nung nalaman ko kay pag-deliver dito, tinanong ko si rider, sabi ko, ang tagal ng delivery ninyo. Pero naawa ko sa kanya kasi ang sabi ni rider, ma'am, pasensya talaga kasi ako lang talagang isang rider sa buong bayan natin. Kasi kaya ini by area area ko per day. Kaya sorry talaga ma'am, dalawa sana kami pero nag-resign na yung isa. Pero ako okay lang na ganito. Pero sana maintindihan. Parang naawa tuloy ako, imbis na mainis ako. So ngayon, intindihin natin yung mga rider, mga delivery, di ba? Kasi hindi natin alam bakit yung hindi na anong nasa likod ba na bakit nila natatagalan yan yung mga assignment. Oo, alam natin na responsibilidad nilang i-deliver. Pero kung hindi naman yan mababaho, hindi naman yan mapapanis, at pwede pang makapag-antay. So, wag na lang natin silang husgahan. O, yun. Kumbaga, intindihin natin sila. So, yun, sabi ko sa kanila, ngayon naintindihan ko na. Sorry, so, kung ganon. O, di ba? O. Kaya pala, August 16, naalala ko tuloy. <laughs> Ay, ang cute-cute. Parang ayoko to ibenta. <laughs> So, thank you for watching everyone sa aking munting na-share sa inyo. Kung gusto nyo to, so malapit kayo doon sa Gensan Lagao Street. Ay, hindi pala. <laughs> Sa Gensan. Tiongson Street, Lagao. Uprise Consumer Goods, nandun yun. Yun ang tindahan ni sister niya. Andun niya dinidisplay ito. So baka pwede kayong mag-order sa kanya. Kung gusto nyo mag-order, dyan na lang. O, diba? And then, kung nagustuhan nyo ang aking vlog, if you are new in this channel, please like, comment, and subscribe. Thank you so much everyone. And see you on my next vlog. Goodbye. Ang cute-cute ng mga scrunchies. Satin to ha, satin. Yung pang-gown. <laughs> Di ba? Okay, bye-bye!